Walang ibang lalaki sa buhay mo.
Wala po.
Oh, alam niya yun.
Alam niya po yun.
Tapos, kailan siya nagsimula na magduda?
Simula pa po nung panganay namin, sabihin niya, hindi ko to anak, ang ama nito si ganito yung mga kasama niya sa trabaho.
Kasi po may anak po yan siya dati na panganay talaga na una, na pinapatawag niya sa kanya na tita. May nalaman ko bandang huli, anak niya pala.
Bago pa lang kami magsama, nalaman niya na na may anak ako. Kasi nga, nagdodroga ka, kaya ganyan yung iniisip mo.
So ganito ha, dalawa ang ipapatest natin sa iyo ha. Una, yung DNA. Pangalawa, ipapadrug test ka rin ni Senator Raffy. Okay ka doon?
Okay lang po, ma'am.
Okay. Pag napatunayan ng mga anak mo, tanggap mo. Pag napatunayan na nadadrugs ka, i-rehab ka. Okay? Ha?
Okay lang po, ma'am.
Okay. Hana at Kevin, gaano katagal na nga kayo nagsasama?
10 taon na po.
Pero, nung nagpunta ka sa amin una, hiwalay kayo, no? Kasi on video call ka lang namin natawagan noon, Kevin, tama?
Tama po.
Nag-uwi din po ako sa bahay nila pero nag-stay in po ako sa trabaho.
Stay in ka sa trabaho noon. Eh ngayon, nagsasama na ba kayo ulit?
Oh, nagsasama kami. Nagsasama kami pero hindi naman na kami okay.
Hindi na naman kayo okay.
Hindi naman po talaga kami okay, ma'am.
O, sandali, saan ka umuwi ngayon, Kevin?
Doon din po sa tinitirahan namin na magkasama kami.
Ah, okay. So, ibig sabihin, nandun kasama niyo rin ang mga bata.
Kasama po.
O, kumusta naman ang pakikitungo mo sa mga bata? Mga bata yan, ha? Walang kinalaman sa...
Wala pong problema po, okay po sa mga bata.
Okay kayo sa mga bata?
Kami lang po yung may medyo diferensya po pero minsan malala na rin yung ano namin, sagutan namin kasi hindi na rin ano.
Oh. O, tapos nakikita ng mga bata. Hanggang ngayon ba, Hana, ay kino-question pa ni Kevin kung mga anak niya talaga?
Opo, lalo na yung panganay namin, yung 9 years old. Lagi niya yun nasasaktan eh.
Oh.
Nasasaktan niya yun kasi kung minsan sinasagot-sagot siya. Kasi nga, hindi siya nirerespeto nung 9 years old dahil nga yung pinapakita niya kasi.
Mm. Oh.
Kaya siya nasasagot-sagot.
Alam mo, Kevin, kay anak mo o hindi, bata yan, ha? Hindi pinapatulan ng bata.
Hindi naman po na sinasaktan ko po na ano, talagang masakit yung disiplina lang po na tamang ano lang po sa bata.
Oh, pero ano yan, ha? Baka ma-DSWD tayo niyan.
Hindi po kasi yung pananakit niya kasi, syempre lalaki siya, ma'am. Malakas po kasi yung impact nun.
Hindi po totoo yan. Control ko po yung sarili ko pag
Mm.
Kung lagi niya yun, kaya nga sabi nung, hindi po ko lang nakasama yun kasi pumasok eh.
manakit ako sa bata.
Sabi niya isang pananakit mo na lang sa akin, ipapakulong na kita.
Mm. Oh.
Sabi niya ganun, sabi nung 9 years old.
Domestic violence yan, ha? It falls under domestic violence.
Yung anak ko rin kasi na, yung isa kasi ma'am, yung kapatid nila na matanda na babae na yon, yung mga anak niya,
Si 9 years old.
Hindi po, yung panganay ko po, yung una,
yung panganay.
Ah, yun sa una.
yung ina, opo, yung 18.
Hindi, maliban po yun ma'am, yung kasama namin sa bahay.
Mm.
Yung mga maliit na yan, sinasaktan niya, sabi ko sa kanya, yung katawan mo, tingnan mo kaysa sa katawan ng kapatid mo bago mo yan sila sasaktan.
Mm.
Minsan may mga kurot, may kahit nga siya po, nananampal siya ng bata, dugo talaga yung bunganga.
Mm.
May picture po ako niyan ma'am, pati mga kurot.
Eh, sandali lang. Eh, ibang usapan na pala ito siya eh. Parang baliwala kung anak o hindi eh.
Parang silang dalawa, gusto ko nang ipa-DSWD eh.
Hindi, kasi ako kasi talagang,
Hindi, ma'am. Ano po bang plano niyo? Ano po bang gusto niyo?
Ano bang gusto niyo mangyari?
ang gusto ko po, pagka napatunayan niya talaga na anak niya yung dalawa, si Kyron at saka si Kena, suportahan niya, tsaka ang gusto ko, umalis na lang siya sa bahay.
Mm. Mm.
Kasi nahihirapan ako eh. Kasi katulad niyan, wala siyang trabaho. Ang tagal niya nang walang trabaho simula pa nung December.
O tama, ikaw ang may trabaho, ano?
Ako on call lang ako, mami.
Mm.
Paano pag wala akong trabaho, walang nagpalinis sa akin, wala rin kaming kakainin.
Mm-mm.
Tapos binibigyan niya pa ako ng problema. Nagpunta ako ng barangay eh, kasi sobra-sobra na yung ginagawa niya sa akin. Kung minsan, nung dati nga sinapak niya ako dito.
Mm.
Nagka-black eye ako. Ang sabi sa akin ng mga kapitbahay ko, magpa-medical ka. Sabi ko, wala akong pera. Sabi ko, pampamedical.
Oh, sandali lang.
Sabi,
Kevin, ito bang kaganapan na ito ay nagbubunsod or dahil sa pagdududa mo na hindi mo mga anak itong mga batang ito, kaya umiinit ang ulo mo?
Hindi po, meron talaga siyang ano ma'am, may ginagawa talaga siya sa akin na yung kahit na hindi mo ginagawa, ipapangalandakan ka niya, i-ano ka niya sa mga kapitbahay mo, kahit na kung sino yung mga kasama mo, pag-iisipan ka niya ng mga ganyan. Kaya ako na ano din ako sa isip ko.
hindi yun totoo. Kaya ako nagbubunga nga kasi mayroon siyang pandroga, wala siyang pagbiling pagkain na
Mm. Pero unahin muna natin siguro itong DNA test kung anak ba talaga o hindi, Shari.
Mm-mm.
No?
Ano po bang hinala niyo, ma'am? Sa kanya o hindi?
sa kanya po. Kasi wala naman ako ibang naging lalaki sa buhay ko eh. May papatol pa ba sa akin?
O ikaw naman, wag mo namang
Wala naman na. Siya lang yung nagdududa niyan kasi nga nagdudroga siya eh. Kaya kahit mga kapitbahay namin, kahit matatanda na, sabi niya, lalaki ko. Oh.
Kevin, ikaw, sino naman ang pinagdududahan mo na ama ng mga batang ito?
Ikaw, sir.
Sa akin po ma'am, wala namang problema kahit nga sa akin kung hindi man sa akin o sa akin man. Open pa rin ako na magtulong. Yung gusto ko lang malaman na kung ano ba talaga yung katotohanan kasi unang-una sa lahat,
Eh,
Mm.
pagdating ko sa kanya, may anak siya na nasa matanda na, pero pinapatawag-tawag yan tita sa kanya.
Matanda na. Oh.
Eh, paano ako maniniwala sa una pa lang yun, ginawa niya na yun.
Mm.
Siyempre, patunayan ko rin yung side ko.
O, naalala ko nga ito eh, di ba, na parang hindi naging open na talagang anak niya. Yung ilang taon na nga? 20, ay, 18, 19 na.
18. Ay, 19 na po.
19 na ngayon, ano? Oh. Pero bukod doon, meron ka ba, nakitaan mo ba na may ibang lalaki umaakyat sa inyo? O may ibang lalaki na pinaghihinalaan mo, nakarelasyon ni Hana?
Pagka wala kasi ako noon ma'am, na stay in ako sa trabaho, pag tumatawag ako, pag tumatawag ako may ibang nagsasalita talaga sa bahay na ganyan na naririnig ko,
Mm.
Eh, ganun talaga eh.
naririnig.
Nagdudroga ka eh.
So may naririnig ka ng mga boses?
Ganun po ma'am, kahit na may kasama siya na ganyan, pero hindi ko naman masasabi na ano
Sir, kailan ka huling gumamit?
Kahapon, gumamit yan. Ay, nako. Sobrang sama ng loob ko dyan kasi pumasok ako.
Ano ginagamit mo, sir?
Hindi.
Ano ginagamit mo?
po, marijuana po.
Shabot, mariwana, hindi mo pa aminin. Diyos ko, nahiya ka pa. Mariwana at shabo, nakikita nga ng mga bata eh.
Aba, Sherry, napaka ano nito ha?
Paano nila nakita? Hindi pa.
Seryoso ito.
Napakalupit nito. Ay nako. Ako ayoko na talagang kasama to eh. Nagpabarangay nga ako eh.
Hindi sandali.
Sabi ko, ikulong na to eh. Hindi lang ako
O baka
Palagi.
inanuhan eh.
naman sapakin mo pa yung misis mo dito sa harapan namin na.
Hindi po ako totoo, ma'am.
Oh, pakasalbahe niyan.
Meron akong mga sakit niya na napicturan ko, ma'am.
Sus!
Mm.
Na may mga pasa ako niyan. Tapos sinaksak ako ng ano yan, ma'am, ng...
Naku, napakasinungaling mo.
Noon pa ko niyan, ma'am, sinasaktan. Ngayon lang yan siya nagganyan sa akin.
Ay nako, yung kalikan mo.
Pero alam mo kung bakit? Hindi ka rin kasi maayos na tatay eh.
Hindi naman po talaga eh.
Diba?
Hindi, nagtatrabaho po ako ng maayos, pero hindi niya ako binigyan ng ano dati.
Hindi porkit nagtatrabaho ka ng maayos, ipinapakita mo nga sa anak mo nagdodroga ka.
Hindi po, ma'am. Hindi ko pinapakita, ma'am.
Gaano kadalas kang tumira?
Hindi po, ma'am. Minsan lang po, ma'am, pag may sobra lang po akong pira, ma'am.
Naku, minsan. Hindi yan every other day. Magbenta yan ng gamit para lang may pandroga. Manghingi siya sa nanay niya.
Hindi po totoo yan, ma'am. Hindi po totoo yan.
Plus, napakasinungaling mo, asa.
Hindi po totoo yan, ma'am.
Anong huling binenta?
Hindi po totoo yan, ma'am.
Yung mga ano-ano namin doon kasi wala naman kaming gamit eh. Halimbawa, meron kaming heater, ibenta niya yan.
Hindi po totoo yan, ma'am.
Hindi.
Kevin, ilang taon ka na?
36 po. Hindi po totoo yan, ma'am, sinasabi niya, ma'am.
Bakit ka tumitira?
Tanda-tanda.
Para iwasan ko lang yung ano niya, ma'am, ginagawa niya sa akin.
Eh kung nilalagay mo sa alanganin yung pagkatao mo, yung katawan mo, nakikita pa ng mga anak mo.
Sorry.
Tama ba yun?
Kasi nagbago na po talaga ako niyan, ma'am.
Oh.
Pinapangalandakan niya ako na pinapangalandakan. Kaya sabi ko, naisip ko, kahit wala akong ginagawa, anuin ko na lang.
Kailan ka ba nagbago? Ay naku, wala kang katinuan simula pa noon.
Matagal na ako inayos ko yung sarili ko, pati buhay ko sa inyo, inayos ko na. Tapos,
Wala pa tayong anak. Ganyan ka na.
Mm.
Kahit birth certificate, binyag ng mga bata, wala ka. May pangsyabo siya. Ultimong pambaon ng mga bata, wala. Kahit 5 piso, pumapasok sila, wala silang
meron po yan, ma'am. Hindi ko po yan,
Kailan ka huling nagkatrabaho?
kabaon-baon.
nung ano po, ma'am, nakapasok ako dito sa may, ano, last na araw lang, naka-sideline ako 2 araw lang kasi naghanap.
Isang araw, pinansyabo niya pa.
Isang araw.
Ano?
Hindi po yan totoo, ma'am.
Binigay mo ba yung sinweldo mo?
Binibili ko po sa bahay, ma'am, ng pagkain. Hindi na ako nagbibigay sa kanya ng pera kasi noon nagbibigay ako ng pera sa kanya.
Binibili.
Hindi niya po magbigay ako ng pera, hindi niya ano sa bahay para sa bata.
Maniwala ka.
Pinapapunta niya po yung mga kwan niya, yung mga pamilya niya doon sa bahay, nag-stay doon sa bahay na tinitirahan namin na ako nagbabayad. Tapos doon lang, doon sa bahay, nag-ML-ML lang, tapos yung pagkain, yung budget.
No MLML.
Hindi po totoo yun.
Yung ganyan.
Napakasinungaling mo, sabihin mo yung
ML ito yung laro.
Ah.
totoo.
Oh, may mga kapatid kasi yan siya, ma'am, na doon sa bahay nag-stay na ako nagbabayad. Tapos doon na sila sa bahay. Kaya nawala na ako ng gana.
Yung kapatid kong lalaki yun eh, ngayon,
Nawala na ako ng
Ah.
standby dun sa bahay.
gana na ganyan yung gagawin ko.
Mm.
Pero kahit kailan, bumibili siya ng pagkain kasi masama ugali niyan eh. Pagka may pumupunta doon na kapatid ko, ang dami niyang mga sinasabi.
Nali, eh ba't pa kayo nagsasama kung ganyan din lang?
Eh kasi nga po, ayaw niyang umalis sa bahay.
Kaya nga po, ma'am.
Biro mo, mama, hindi siya nagbabayad ng kuryente ng bahay.
Ngayon lang po yan siya, ma'am.
Ako, ilang taon ako, ma'am? Halos 8 taon.
Oh, eh yan, kinakatwiran niya yan.
8 taon ngayon lang siya nakapagganyan, ma'am. Tapos ganyan na lahat binalik niya na binalik sa akin. Pati yung...
Ang gusto niya, ako naman daw, kasi sa loob ng 8 years, siya naman daw yung nag-ano, sabi ko, obligasyon mo yon.
Hindi, pati yung...
Ako, magpasalamat ka lang kung mayroon ako at makakatulong ako sa'yo, sabi ko.
Hindi ko naman siya pinupursige na magtrabaho siya ng ganyan eh. Na sabihin, para isumbat niya sa akin na magtulong siya sa bahay, para isumbat niya sa akin.
Mm.
Hindi ko naman ginagawa yun na gano'n ang mangyari.
Eh, paano nga, eh, wala nga tayo. Nung nakaraan, pumasok ako, pag uwi ko, tubig at asin ang inuulam ng mga bata.
Wala naman ako mapapasukan. Kung may mapapasukan ako, hindi ako hinto sa pagtatrabaho. Hindi ako hinto.
Tapos siya paiga-iga lang doon.
Wala akong gagawin eh. Hindi na ako makakapasok pa eh.
Eh, kasi nga, ang tamad mo.
Ipahinga ko muna sarili ko.
Ano sinasabi nila chairman doon? Bigyan mo kasi yan ng agimat para sipagin. Sabi,
Hindi po totoo yan, ma'am.
Agimat? Kaya ba ng agimat yun?
Hindi po totoo yan.
eh, yung shabu po, agimat yun sa kanila eh. Kasi pagka naka-shabu po sila, talagang ano yung katawan nila, lahat, kakalkali nila.
Kung sa akin, sa trabaho talaga, oo, totoo yan. Sa umaga, kung ano.
Magtrabaho siya para lang sa droga niya.
Kasi tinutulungan ka namin.
Opo.
Mm.
Hindi ka magiging maayos na tatay at asawa sa mga anak mo kung nagda-drugs ka.
Mm.
May pulis tayo na naka-standby dito.
Opo.
Okay? Ngayon, tinatanong ka namin kung gusto mo, kasi tumanggi kang magpa-drug test sa amin eh. Kung gusto mo, tutulungan ka namin magpa-rehab. Pero ngayon, kung hindi ka papayag, aalis ka sa bahay ninyo, bibigyan ka namin ng barangay
Eh baka po patayin na kami niyan eh.
Alo.
protection order. Hindi ka pwede umuwi ng ganun na.
Hindi kasi unang-una, ano na, oo, unang-una, domestic violence na kaso ito.
Pero pwede po sana, ma'am, ako, ma'am. O, ganito na lang gagawin ko po, ma'am. Pwede po ba akong bumisita lang sana ako magbigay ng suporta pag halimbawa mga trabaho lang po?
Ay dapat ka talagang magsuporta.
Opo. Kung ano pong magiging resulta po ng DNA na ganyan, ganun na lang pong gagawin ko. Hindi, magsusuporta na lang po ako para maiwas na naman din po ako sa ano ginagawa niya sa akin. Kung ano din po yung kahit hindi ko ginagawa, sinasabi niya po, eh, pinagkakalat niya po kahit hindi ko ginagawa, kahit na nagbabago na po ako.
Ginagawa. Ay nako, ang makakapagpatunay lang niyan yung mga kapitbahay natin. Kung ayaw mong biro mo, sinasaksak niya ako, ginanon niya nga ako, tapos tinutukan niya ako ng kutsilyo, ano?
Ganun po ginagawa niya eh. Oy! Hindi po totoo yan, ma'am. Hindi ko ginagawa yan.
Sinungaling ka.
Hindi totoo yan.
Di ba nagiinom ka, sabi niya, ikaw, papatayin ka talaga kita eh.
Hindi ko po ginawa yan.
Yung ulo mo, dadalhin ko dun sa barangay.
Hindi ko po yan ginagawa yung ganyan magtututok ng kutsilyo niyan. Hindi ko po ginagawa yan.
Sus! Napakasinungaling mo.
Sir, kasi nga po, meron kayong history.
Totoo po yan, ma'am.
No? Sir, kasi kung nandito si Sir Raffy, baka
Kahit siya, ma'am.
Mm.
masipa kay palabas ng studio.
Sorry po, ma'am. Hindi ko po kasi, ma'am, talaga ginagawa. Eh, binibintang niya sa akin. Kaya po ako nahihirapan sa ano niya rin, eh, sitwasyon niya rin eh.
Si Ate Hilda, yung kapitbahay namin doon.
Ate, saglit lang ha. Kaya nga sir, binibigyan kita ng option. Papasok ka namin sa rehab ngayon, ora mismo, kakontakin na namin si Doc Ponch Villaroman ng DOH Rehab para matulungan ka.
Mm.
Tulungan mo yung sarili mo kasi hindi mo tutulong.
Sa ikabubuti mo rin yan eh.
Oo nga.
Hindi kaya ko naman, ma'am, alisin yan, ma'am, sa akin, ma'am.
O, hindi.
Basta wag din lang po ako.
Hindi mo matatanggal yan.
Hindi po talaga, totoo yun.
Depende po sa inyo.
Maniwala ka sa amin, sir.
Hindi po talaga. Lulong na po yan eh.
Yan.
Sobrang lulong.
Hindi po totoo yan.
Nag-hallucinate na yan.
Shari, ito, because there is a, may pag-amin eh. I think ako, naniniwala ako na dapat talagang patingnan Ikaw, Kevin, kasi baka maging sanhi pa ito ng pananakit mo o hindi magandang kilos.
Hindi po, ma'am. Siya po una nananakit sa akin yan, ma'am.
Mm.
Hindi po totoo yan, ma'am. Siya po una nananakit sa akin yan.
Anong gusto mo? Padampot na.
Gusto ko siyang makulong para pagdusahan niya rin naman yung pinagdaanan ko sa kamay niya. Sobra-sobra yung paghihirap na pinagdaanan ko dyan eh. Sobra-sobra talaga.
Ang hirap ko, hindi mo lang iniisip yung hirap mo lang.
Ano bang hirap mo? Sarap ng buhay mo. Padruga-druga ka lang.
Ilang taon ako na nandyan sa inyo.
Oh, ilang taon din kami nagtiis sa'yo ah.
Kahit hindi ko kailangan trabaho na magpamasura, ginawa ko para sa inyo.
Sir, ganito. Pag positive to, sir, ito pong ECDNA,
<clears throat> Mm-mm.
Opo.
ano pong gagawin natin? Nasa inyo po.
Mag-ano po ako, suporta po ako sa kanila. Hindi ko sila pababayaan kahit hindi man tunay, ano, tunay, ganun pa rin. Tulong pa rin ako, ma'am. Hindi ko pababayaan para sa mga bata. Pero para sa kanya, hindi ko po talagang apil na dapat kung ano man yung ibibigay ko para sa mga bata, para sa mga bata, hindi na po kailangan ano sa kanya.
May hindi ka nasabi. May hindi ka nasabi. Una, humingi ka ng sorry dun sa anak mo.
Mm.
Kasi lantaran mong sinasabi na hindi mo siya anak.
Oo, totoo po.
Pinagkakalat mo na hindi mo siya anak.
Totoo yun.
Noon po yun, yung una po yun.
O yun nga.
Kaya nga,
Totoo talaga yun.
Kasi
maling-mali yun.
Ka ng tawad.
nag-ano po ako eh. Kasi yung ginawa niya sa akin, hindi niya inamin sa akin, ma'am eh.
Kapal ng mukha kasi nito eh.
Hindi niya inamin sa akin yung unang anak niya.
Pero walang
Dapat,
Walang
kinalaman yun,
kaya
kinalaman yun.
Kevin, ha?
doon po ako, ma'am, nagduda, ma'am.
Walang kinalaman yun. Yung pagdududa, ako sa tingin ko, yung pagdududa mo, kasi yung utak mo, eh iba na ang takbo.
Ganun po, ma'am. Kasi hindi niya sinabi sa akin noon
Mm.
Okay, inamin niya po.
eh, na dapat
Ganun talaga.
kasi yung una, nung unang pagsama natin, sinabi mo na anak mo yun, hindi mo pinapatawag-tawag
Hindi yon. Ginawa mo na lang dahilan yon. Maniwala ka sa akin.
na tita sa'yo, hindi po totoo yan.
Wala, hindi naman na talaga maayos yung utak mo ng utak mo dahil hindi ka na normal na tao eh.
Gusto niyo pa bang malaman?
Opo, ma'am, gusto ko po talaga.
Oh.
Kasi andyan na po, siya naman po gano'n ang paraan niya.
At kung ito, kasi ECDNA Philippines, ha? Ito, 99.999999%, ha? Ang resulta nito ay walang mintis. Ikaw ba, Kevin, ang ama ni Kena at ni Kyron? Malalaman natin. No? At kung mapatunayan na ikaw nga ang ama, okay, sin duda, magsusuporta ka.
Opo.
Pero kakasuhan mo pa rin siya.
Kakasuhan ko po yan.
Ito na. Tibok ba ng puso ko yan o tibok ng puso mo, Shari?
Nating lahat.
DNA test report. Okay? So, kumuha ng specimen galing sa tatay, tama? Okay?
Yes, attorney.
At sa nanay, at sa bata. Okay. Ngayon, Dito natin titingnan sa tinatawag na probability of paternity. At dito, sinasabi na ikaw, Kevin, ano sa palagay mo? Anak mo hindi?
Hindi ko rin masabi, ma'am, pero yung tibok ng puso ko, pagmamahal ko sa kanila, hindi nawawala yan, ma'am.
Hindi, yung tibok ng, yung kutob mo. O, ayun pala, eh, ba't pa natin babasahin ito?
Hindi, kasi nandyan na po yung result siya, hindi po may gusto
Maniwala ka dyan.
Oh.
niyan na para niya rin.
Pero ikaw, di ba meron tayong tinatawag na yung sabog ng, yung ano ng dibkabi, ano ba?
Bugso.
Kabig.
Oo.
Bugso ng
Bugso.
Yung bugso ng damdamin, sa palagay mo, anak mo.
Hindi po sa resulta, ma'am, kasi andyan na, ma'am.
Hindi nga, yung pakiramdam
Hindi nga, tinatanong ko yung
Sa palagay ko lang po, oh, sa
mo nga eh.
pakiramdam mo nga eh. Nung una mo, nung nanganak si Hana, nung iniluwal sa mundong ito, si Kena, nung nakita mo ang bata, ay!
palagay ko po kasi sa panganay po, ma'am, medyo ano ako dun dati. Naghinala ako noon, kaya nagkaganyan.
Naghinala ka.
Opo.
Oh.
Dalawa na to.
Pero dun sa 2 years old,
Sa 2 years old po, parang natanggap ko po yun kasi nawala na po yung, opo, yung ano ko.
so sa'yo. Dito, sa mga dokumentong ito, sinasabi na ikaw, Kevin,
Unahin muna natin, attorney.
ang alin?
Si Kyron.
Oo. Unahin muna natin na ikaw, Hana, ikaw talaga ang nanay.
Ah.
<laughs> Di ba?
Sure naman po ako eh.
Sinduda. Sure, eh, sa'yo lumabas, di ba? Okay. Unahin natin si Kyron. Bugso ng damdamin kay Kyron, na 3 years old.
Opo.
Sabi mo, tanggap mo. Tama ka. Si Kyron ay 99.999999998% anak mo. Ha?
Salamat po.
Masaya ka?
Masaya po ako, ma'am, kasi alam ko po yung kuwan ko yun sa kanya. Ramdam ko po yun.
So tama yung ano ng damdamin mo.
Opo, mahal ko po talaga yun. Opo.
Okay. Sunod, si Kena. 9 years old si Kena. Dito, bugso ng damdamin. Pag nung nakita mo si Kena, nung pinanganak, ano?
Nung una po talaga, ma'am, iba po yung kuwan ko, yung nararamdaman ko. Kasi
Pero nung kalaunan, nung nagdaan ng mga araw,
natanggap ko na rin po, ma'am, mahilig po ako sa bata na ganyan, ma'am, mag-alaga ng bata na mga maliliit kasi
napagbuhatan mo ba ng kamay ito si Kena?
napagbuhatan ko rin po ng kamay pero hindi naman po talagang ano, palo po, mga palo ganyan. Tapos yung bunga ginaganyan ko pagka magsagot-sagot.
Ngayon na nagsama kayo ulit, si Kena ba ay pinapakitaan mo pa or inaano mo pa, dinuduro mo pa na hindi mo anak?
Hindi na po, nag-ano na lang po ako, nagsasaway na lang po ako sa kanya kasi yung bunganga niya po talaga, iba po talaga yung salita na lumalaban sa tatay, lumalaban sa nanay. Kahit siya hindi niya po makontrol yung anak niya na ganyanin kasi.
Pero kasi dapat rin nirerespeto kayo ng mga anak nyo, pinapakita ninyo na dapat rin kayong respetuhin, ha?
Opo. Siya nga po sinasabi ko sa kanya, yung anak mo, ikaw yung makakapag-ano kasi babae niyan, ikaw yung makakapag ano niyan sa kanya.
Oh. So kung si Kyron ay anak mo, si Kena kaya ay anak mo rin? Palagay mo?
Sa palagay ko siguro, ma'am, parang hindi po sa akin eh kasi opo.
Hindi.
Iba daw kasi ang mukha.
Hindi po sa mukha, ma'am. Hindi po ako nagbabase sa mukha yan, ma'am. Yung sa kwan lang.
Anak daw yun ni, ano eh, Doming, sabi niya. Hindi ko nga kilala yung Doming.
Doon po ako, ma'am, nag-umpisa na ginala kasi
Ni Doming pang nalalaman.
Oh, hindi ko naman po kilala yun.
yung una,
Si Kena, na 9 years old, na magta 10 years old, nasabi mo, bugso ng damdamin, medyo nagdududa ka. Okay? Si Kena, probability of paternity ay 99.9999%. Mas mataas pa nga eh. Nawala yung 8 eh. Anak mo si Kena.
Ano? Papakita mo pa kay Kina ngayon? Kawawa si Kina sa'yo.
hindi ko naman yun kinakawawa, ma'am, kahit ganyan.
Traulo ka. Sus! Hindi. Sasabihin mo pa nga sa bat, ay, kawawa naman anak ni Doming, oh.
Nagsasabi ako ng ganyan, ma'am, kasi
Kaya nga sinasabi sa nagsasalita si Kena eh, bakit ako tinuring mo ba akong anak? Hindi naman ah. Ang tinuturing mo lang anak si CJ.
Kevin, hindi ba dapat na humingi ka ng tawad sa pagdududa mong ito? Hindi lang kay Hana, pero lalong-lalo na.
susuklian ko po lahat ng yan, ma'am, pagka makabalik ako, nalaman ko lahat yung katotohanan.
Susuklian. Di na, umalis ka na sa bahay. Di ka namin kailangan, puro problema lang binibigay mo sa amin. Nagugutom pa pamilya mo.
Mas importante na po yung nalaman ko kaysa yung hindi ko po alam na kung ano yung gagawin ko pagka ganyan na nag-aaway kami tapos ganyan po yung nagiging dahilan.
Ina mo. Umalis ka na doon. Huwag ka na doon sa bahay. Mas masaya pa nga kami pag wala ka eh. Ano pa ba yung inaano mo sa bahay? Hindi ka naman magtatrabaho.
Ayaw ko lang kasi yung ano, yung mangyari ulit.
Puro ka asa.
Mangyari ulit na ano, kahit na anong pilit ko, pagsisikap ko sa trabaho.
Kawawa ang mga bata, Kevin.
Nahihirapan ako dahil sa ginagawa niya rin.
Kawawa po talaga, lalo na yung panganay ko.
Hindi ko
Yung 9 years pumapasok yun, walang kabaon-baon eh.
lang masabi-sabi sa kanya kasi kahit buhay ko pinagbabantaan niya eh.
Napakasinungaling. Ako magbabanta sa'yo.
Alam mo, Kevin, maganda sana kung pumayag ka na na para matuldukan ito, tutulungan ka rin naman ng Wanted sa Radyo.
Kaadikan mo. Dapat naman talaga marehab yan eh.
Ang kailangan lang ay ang kusa mo rin na pag-amin at pagtanggap ng mga pagkukulang mo. Ha?
Tatanggapin ko po lahat yan, ma'am. Aminin ko po kung anong pagkukulang ko, pero sana huwag niya rin akong itrato na parang iba rin sa kanila kasi hindi ko naman nilalayo sarili ko dahil sa mga bata eh.
Hana, ngayong natuldukan na natin kung sino talaga ang ama at sinduda, wala naman tayong duda na ang mga batang ito, si Kena at saka si Kyron ay talagang sa'yo, Kevin. Sana ito na ang mag-udyok sa'yo para magsimula ka na, no?
Na magbago para sa mga anak mo. Hindi pa naman huli ang lahat, Kevin. Iwanan mo na yung droga. Walang ikabubuti yan sa katawan.
Oo, ma'am.
Ha? Tinan mo, bagsak na ang katawan mo.
Sinisira lang niyan yung sarili niya eh.
Mm.
Sabi ko nga sa kanya, ayusin niya yung sarili niya para sa mga bata. Sabi ko, hindi ka ba naaawa sa mga yan? Lumalaki na yung mga yan. No? Paano mo mapag-aaral yan? Wala, wala lang sa kanya. Sus, kahit mamatay pa ako, basta magawa ko lahat ng gusto ko.
Yun na nga lang iniisip ko minsan eh, kasi dami na rin akong beses na sinasabihan mo pa ako kung di mo ako mapapatay sa angkan mo, ipapakulam mo ako.
Sus!
Mm.
Kahit kailan, hindi ko yan sinasabi sa'yo. Ikaw lang nag-iisip niyan kasi nga durugista ka. Lahat nga, lahat-lahat sinabi mo na sa akin eh.
Mm-mm.
Kung hindi ka ba naman ano eh.
Ay, attorney.
Oo.
Nanonood si Director Derek Carrillo ng PDEA.
Ayun na.
Nakikinig siya ngayon, nanonood. At ang buong PDEA daw nanonood.
Napaka ano mo.
Mm.
Sir, anong tulong kailangan mo sa amin?
Magparehab ka na. Para maayos.
Yung maayos lang po yung buhay ng mga, yung tirahan po, nahihirapan ko kasi ako lang,
Hindi, sir. Sa'yo.
Sa'yo muna.
ay sa akin po,
Sa'yo. Anong kailangan mong tulong?
kahit trabaho lang po ma'am, masuportahan ko po sila hanggang sa,
Bago ka magtrabaho, bago ka mabigyan ng trabaho, kailangan malinis muna tayo.
Tingin mo ba? <laughs> Mm-mm.
Ha? Magparehab tayo. Ha? Tingnan natin kung anong punot dulo niyan. Umiwas na tayo sa droga. At hindi yan kakayanin na sariling kusa mo lang.
Magparehab ka na.
Dahil ang tagal na eh. Ha?
hindi naman po ma'am na tuloy-tuloy na nagaganyan po ako ma'am.
Kahit na nga hindi tuloy-tuloy, pero nasa sistema mo na.
Kasi tumanggi siya magpa-drug test, di ba, attorney?
At hindi ka rin namin mapipilit.
Apo. Mm-hmm.
Hindi pwede po ba ma'am na halimbawa na, mga ano po ba yan, ilang ano po yan ma'am?
Depende.
Depende, i-assess ka muna. Kuhanan ka ng test, gaano ka samang pagkalulong mo.
Dalas.
Oo, gaano katindi.
Hindi naman po ma'am.
Oo. Pero doon tayo magsisimula. Pwede? Para sa mga anak mo, Kevin. Ngayon na natuldukan na natin na dugo mo ang nananalaytay sa mga ugat nila. Walang ibang dugo kundi sa'yo at kay Hana. Ha? Umayos na tayo. Hindi pa huli ang lahat. 36 years old ka pa lang. Hindi ka pa nangangalahati sa pwede mong maabot na edad sa mundong ito. Marami pang pwedeng mangyari. Marami pang pagkakataon para mabago mo ang buhay mo. At higit sa lahat, para mabigyan mo ng magandang kinabukasan ang mga anak mo. Hindi mo dapat ito nakawin sa kanila bilang ama. Ha?
Pag pwede lang po ba ma'am na hindi ako magano, magtatrabaho na lang po ako ma'am.
Hindi ka nga tatanggapin sa trabaho niyan.
Depende nga, hindi ka tatanggapin sa trabaho. Dahil maraming yung mga trabaho nangangailangan na ng drug test eh.
May history ko.
Pero sigurado ako, kung ang clearance ay mabigay sa'yo, ay nako, umamin. Ay maraming, maraming kukuha sa'yo. Mm-mm.
Magpa-drug test na lang po ako, ma'am, para malaman ko rin.
Actually, hindi ka na <laughs> kailangan i-drug test.
Umamin ka na nga eh. <laughs> Umamin ka.
Ang gusto na nga namin rehab na.
Hindi ko rin ano eh, kasi matagal na naman po yun.
Hindi ka na kailangan i-test. Kumbaga kasi umamin ka na. So ngayon, ang hahanapin natin ay yung tinatawag na intervention. Ha? Para wag ka nang malulung pa sa mas masamang sitwasyon. Ha?
Hindi po.
Okay?
Alam mo yung sinasabi nga ni Idol Raffy, hindi naman sa tinatakot ka ni Sir Raffy. Last time, attorney, may inere din kami na ganyan.
Mm-mm.
'Di ba? Ang daming knock on wood, 'di ba? Na nalalaman na gumagamit ka tapos either sa morgue ka nga daw makikita, 'di ba? Dahil nga lulong sa drugs. 'Di ba? Yun yung sinasabi ni Sir Raffy. Pero hindi ka namin pipilitin kung ayaw mo. Pero yan, tama yung sinabi nung netizen.
Rehab o morgue, sabi ni John Paulo Alion.
'Di ba?
Mm-mm. Tama rin si Kyle, hindi umamin ka na. So, hindi na actually drug test. But I think, Sherry, meron pa rin kailangan na test to determine yung level of intoxication o yung kung gaano kalulong yung katawan.
Mm-hmm. Sabi nga, 'di ba, dalawa lang, attorney.
Oo. Mm-mm.
Rehab o preso o rehab o morgue.
So, tatlo. Rehab, preso, morgue.
Oh, pwede, attorney.
Mm.
Pero nanonood naman si Director Derek Carion ng PDEA.
Eh, i-ano na natin.
<laughs> Nanonood siya ngayon at ang PDEA nanonood ngayon.
I-re-refer. Mm-mm.
Ma'am, sir, hindi ka uuwi doon ngayon.
Hindi.
Okay, bibigyan po namin si ma'am ng Barangay Protection Order para hindi po kayo makalapit sa pamilya niyo.
Mm-mm.
Okay.
Pero meron ka naman, pwede mo pa rin naman makita yung mga bata. Pero aayusin lang natin. Muna ikaw. Ha? Sayang ka eh. Malakas naman ang katawan mo.
Ano po ang gusto niyong mangyari ngayon, ma'am?
Gusto ko, ayoko na po siyang umuwi doon eh, sa bahay.
Mm.
Kasi pagka nandun siya, magkakagulo na. Hindi, ayaw niya kasing umalis doon eh. Ang gusto ko, umalis na siya doon kasi nga, nag-aaway kami at nagkakasakitan kami.
At masama na nakikita ng mga bata. So, ikukuha na natin, Shari, diretso na ito ng Barangay Protection Order.
Yun na nga po.
Ano?
Apo.
Wala lang, hindi lang natin makuha sa linya, pero diretso na tayo sa barangay para sa BPO.
BPO na po. And, attorney, kausap din po natin yung MSWDO po na nagka-case study po sa kanila.
Immediate naman yan eh. Mm-mm. Mm-mm.
So, hindi po dito mapuputol yung tulong po natin sa mga bata.
Okay.
Kasi ipapamonitor din po natin kung ano po yung kalagayan po ng mga pamilya, yung bata po, yung pamilya po ni Ma'am Hana, mga anak po.
Okay. Tatlo ang anak nyo, di ba?
Oh.
Oo.
Okay.
Okay.
Sir, may message po kayo? Last message po kayo, Ma'am Hana?
Sana wag mo na saktan ulit yung mga bata kung kailangan. Na ayusin mo na lang sila, turuan mo na lang. Wag mo sigawan, wag mo murahin. Ayun lang po, kahit mga kapitbahay, naririnig po nila yan. Yung boses mo, dandanin mo lang. Hindi naman, ano yan, susunod naman sa'yo yan. Wag mo lang sigawan, wag mo murahin. Palaging ganyan kasi dyan natututo sila eh, sa ginagawa mo rin minsan. Ingatan mo sila.
Alam mo, ikaw ang ayusin mo yung sarili mo. Kasi ako, yung mga bata, kaya ko sila eh. Pag may mga sakit nga mga yan, wala ka namang pakialam, kaya ko eh.
Hindi lang naman sa pamilya, sakit lang yung kailangan gampanan eh. Yung pagdisiplina mo.
Dapat, noon pa ginawa mo yan. Hindi yung may pinipili ka lang.
Hindi naman ako yung nasa bahay. Ako yung naghanap buhay. Ikaw yung nasa bahay. Ikaw ang magdisiplina.
Okay.
Okay. Hanggang dyan na lang muna siguro.
Akala ko sasabihin niya, pasensya na kayo.
Yun nga sana sasabihin ko eh.
Lalo na sa mga...
Gusto ko sana mag-sorry.
Ayun din yung akala ko. Kaso yung pinagsabihan pa pala yung <laughs> misis.
Hindi kasi yan po talaga nangyari, ma'am eh.
Hindi, dapat kasi kuya, humingi ka muna ng patawad. Di ba?
Hingi ka ng tawad lalo na sa mga bata.
Nagar si misis mo eh, kasi may ginagawa ka.
Mm-mm.
Di ba? Okay. At saka lalo...
Patawarin niyo na rin ako kung talagang mali talaga yung nagawa ko. Sana maayos niyo yung buhay niyo kahit kung wala man ako o kahit hindi niyo na ako makita.
Okay.
Okay, hanggang dyan na lang muna, Shari.
Apo.
At yung intervention rin ng Wanted sa Radyo para sa mga bata, ano?
Apo.
Off-air, yung Barangay Protection Order, ikukuha na natin si Ma'am. Kevin, ulitin ko lang ha. Asikasuhin mo ang sarili mo ha.
Opo, ma'am.
At bigyan mo ng pagkakataon yung mga bata na makilala ang ama nila na irerespetuhin nila, ha?
Opo.
Mm-mm. Ayan.
Sige po, ma'am. Assess po namin yung kalagayan po ng mga anak po ninyo sa MSWD po. Ha? Salamat po. Magandang hapon po.
Sige po, salamat po.